Hi guys, so mag tanawa, mga pinalit guys, <laughs> mga gulay nagdapunog. So naputay isda kay magprito ko tapos mag inununog isda niya. Pinikas, saan siya isda? Basta itong lamas. Hugasan sana ko nilagay ko avocado guys. Nasago naman siya diri guys. Ambot ano nasago naman siya. Avocado, hinog ni siya. Tapos mangga. Cute kayo. Cute. So hugasan ako guys. Hugasan. Magtadtad ko sa lamas guys. Magkuan ko adobo isda gyapon. Tapos magprito duha ka buok adobo pila ka para. So hiwaon na nato itong lamas. Ganahan ko kuan katong adobo nga isda nga daghan og ahos ug bombay guys. Gidaghan ako siya og ahos no. Tapos nauna ko na siya. Siya sa lauya ni ay lasoy. Maglasoy pa ko guys. Basoy. So nahon ako maguna ko kuan guys, adobo ug isda. Dan paksiw adobo no. So so kanin tulo prito. Upat dayon ang ibutang na tatong lamas. Ahos, bombay, ug luya. And then paminta nga powder, jiksara, ug gamay asin guys. Suka, gamay lang. Tuyo, mantika. Tapos butangan ako siya og gamay suka na suka sa tuba. Gamay nga tubig. So mao na ni siya guys. So ato na na siyang i itakang na. Itakang na natin guys. So magulat ta sa atong paksiw adobo nga isda, mag hinahinay tagutad na natin uh, gulay guys. Tapos na tayo sa may patula. Okra. Talong. Isa ra ka talong atong ibutang guys. Next batong. It's still on to be. Kapit na maluto atong kuan guys. Atong inunonan. So maghagpat ta na atong alugbati. Yun na. So hugasan nato itong alugbati guys. Fish hapit na. Hapit na mabsan. Transfer na ito guys. Okay na ang atong adobo. Paksiw adobo nga isda. Transfer na ko na rin. Kapit siya na mabsan guys kay nagdinanghag na sad ta guys no. So, man atong paksiw adobo fresh da. Atong atloban kay next na atong basoy. So, sunod atong basoy guys. Ang butang na ko nila og tubig. Ibutang na atong lamas, bombay, og luya. Kapit na atong tanglad. So, lato na to na magbukal.
Nabukal na siya guys. So ilunod na natin yung mga gulay, no. Ako na lang siyang idungan tanan ang batong, okra, talong, kalabasa og ang patula. So idungan na nato. Pareha na sila, no. Bahalag mag saksak sinagol ni sila dire guys. So takluban. Atong timplahan guys. Asin, daghan lang asin. Magic sarap. Ilawan sa nako. So takluban nato, lata nato nga mag malata nato na mahumok na itong mga gulay, ano ito isunod ang atong kini. Kini alugbati pang last na siya. Ilawan na nato ang atong kuan alugbati kay humok na atong mga kalabasa ug uban pa. So, mga two minutes guys, so okay na ni siya. So okay na atong basoy guys. Tara, na atong basoy. Hmm? So, sunod atong piniritong isda. Fish oil atong gamiton guys. Dito naman tayo sa ating kalaban. Ang isda. Ibali na to guys. Guys. Oh. So, paano na to guys? Okay na siya. Kasi nakagod ba? Ito sa ni. So guys, wala tagluto for today's video. Mara itong foodies. Basoy nga utan. Ari. Ang to jud ugma guys. Kasi hindi ta luto ugma no. So mara na itong foodies guys. Tapos piniritong isda. Init. Takloban na to. Og atong paksiw adobo nga isda. So mara ni guys. Bye bye. It's time to eat it guys. Mga unta ninyo guys. So natay rice there no. Ang lawoy. My favorito sa tibuok earth. Natay adobo paksiw isda. Tapos tayo pinarito. Hmm. Paksiw. Charin! Guys, naka-order ta sa ano special puto balanghoy ni Auntie Judesa no sa Bisdak Kakanin. Nara sa ato siyang i-try. Grabe kadag ko yung kuan guys, two pieces. Two pieces na siya, one hundred fifty lang. Tapos na siya ano, na siya butong. Di na ko ni siya mahurot, promise, kasi maugmaan pa ni. Thank you Auntie Girls. Ang nag-deliver kay iyang kapatid. <laughs> Si Metrix. <laughs> So i-try nato guys. Wow, lami init pa kayo guys as in, no? Nakita na gid ang butong. Lami siya kapinot pero apo na ko naman siya. Di ko ganan mga pibas taon to buntag ako kapang piso. Ang butong guys oh. Hmm.
Lami kay mong puto, Auntie Kels. Sakto ra sa ako ang katamis guys, kay dili ko mahilig og tamis kayo, sakto ra gid ang mga ang katamis. So pwede siya itusnog kape, no. Dahil sa Auntie Kels, gansi daw ko sa delivery fee kay mao ra akong order. Anak ko nga, replyan ako siya. Okay ra Auntie Kels kay gusto lang gyud ko motilaw sa imong puto. <laughs> So nakatilaw na ko sa puto ni Auntie Kels. Ano yung special puto balanghoy. Dako kayo guys, promise. Hmm? Ang butong ah. Wala na to. Hmm. Hmm. Timing kayo, bago ko na human og panood to. Promise guys. Lami kayang lami kayang puto ni Auntie Kels. Unya na sad niya.